Napakaraming tao, kaunti ang espasyo. Ang Pilipinas ang may pinakamabilis na paglaki ng populasyon sa Timog Silangang Asya. Mula sa pagkakaroon ng limampung milyon ng residente noong nineteen eighty, ang Pilipinas ay mayroon na ngayong siyamnapung milyong residente at labing isang milyon dito ang nasa Maynila lamang. Habang tumataas ang bilang ng populasyon, tumataas din ang bilang ng mga street children. Palaboy-laboy, pagala-gala, walang tsinelas, at walang bahay na natutuluyan. Ang paglaki ng populasyon ay nagdudulot ng kakulangan sa edukasyon, kawalan ng mapapasukang trabaho, kakulangan sa pangangalagang pangkalusugan, at ang higit sa lahat ay ang kahirapan.